Ali, shout out sila tanan, picture na ta.
Hi sir, isang napakagandang hapon po sa atin sir. Anong pangalan natin?
Si Edwin John Likayan, taga Magallanes, Buwang.
Taga saan po tayo? Ayun, ayun. Baka may gusto kang i-shout out sir?
Ay, shout out ko lang kung kapatid ko na si Nelwin Likayan doon sa Butuan.
Ayun.
Shout out.
Ayun. Huwag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, hi ma'am. Welcome sa Marie Goldstar T V. Pangalan natin?
Jay, ako si Jinky Buyan.
Ayun. Taga saan tayo?
Taga Magallanes.
Ayun. So, baka gusto mong mag-shout out.
Subscribe niyo, hit notification bell.
Shout out from Magallanes.
Ay para nga to na po digital mami o ah uh, sana Lovely Falls.
Ayun. So, wag lang kalimutan ha na manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Picture muna, picture. Tabi-tabi kayo, tabi-tabi. Yan, one, two, three. Yun. Ganda nila. Hi ma'am. Ayun.
Shout out si madam. Hi. Ito dito duwa sila.
Yun, ganda nila, ganda, ganda, ganda.
Teka, tanaw, tanaw.
Dali, dali. Picture. Ang ganda nila. Ayun. Kaway, kaway mga sir, ma'am. Yun. Picture. Yun. Welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. So wag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe na rin. Maraming salamat sa inyo. Diri ka. Diri ka. Diri ka, diri ka. Diri ka. Diri ka. Harap, harap, harap. Yun. Maraming salamat sa inyo. Ayan, so pagdating pala nyo dito mga kastig, ayan. So hanggang dito po yung mga sasakyan nyo. Ayan, kastig, mag-intro ka na dito.
So mga kastig, dito na tayo ngayon sa Cabadbaran.
Hi. Anong pangalan natin, sir? Pangalan natin?
Marcelo, Marcelo.
Ayan, taga saan tayo, sir?
One.
<laughs> Gusto mo mag-shout out?
Ay, nakatabon-tabon dahil, tabon-tabon.
Huwag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube, sir. Yan. Oh. Ayan, pangalan natin, Marie Goldstar T V, YouTube po, sir. Pangalan natin, madam, sir. Ayan, ang pangalan natin?
Dave.
Taga saan tayo, sir?
Tabon-tabon.
Ayun, baka may gusto kang i-shout out?
Wala na yun.
Wala na. <laughs> Oh, si sir, ah. Sir, sir, pangalan natin, sir.
Gilbert.
Ayun, taga saan tayo, sir?
Tabon-tabon.
Ayun, baka may gusto kang batiin, sir.
Oh, shout out sa mga barkada na mo nga wala nang uban.
Ayun, so bakit?
So, ligaw, ligaw kay dire.
Ayun, so maraming salamat ha. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube.
Pangalan sa vlog.
Maraming salamat, sir. Hanggang dito po yung mga sasakyan nyo, mga kastig.
Dots and dots. Pareha gyapon sa Kabudyoan. Naa sila dots and don'ts.
Ayun. Ganda dito. Ayan, kahit hindi pa tayo nakarating doon, pero sigurado ako magaganda po. Ayan, at saka may tubig dito sa <laughs> baka di kayo makaano dito, makadala ng tubig. May tubig dyan, oh. Ayan, so ganda.
So, what's up mga kastig? Magandang hapon po mga kastig. Nandito na po tayo ngayon sa Eliezer. Um, Eliezer Mountain Spring dito sa Barangay Mahaba, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Mga kastig, sundan niyo kami hanggang matapos yung video natin para makita na natin yung Mahaba River. Dahil sa sobrang <laughs> napaka, napakalayo yung biyahe natin. So, sinubukan natin na pumunta dito sa Mahaba para makita natin din ang tourist destination ng Cabadbaran City para makita nila ang Mindanao tourist spot.
Cabadbaran City.
Let's go, Kastig!
Ayan, so pababa tayo mga kastig. Punta natin dun sa baba kung gaano kaganda po yung sinasabi nilang Mahaba River. So titingnan po natin kung gaano yun kaganda. Yan, so sila pauwi na tayo. Ngayon pa lang tayo nakarating kasi galing pa tayo ng Jabonga. So hi po mga sir, welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, so kami na naman kasi pauwi na sila. Yon, shout out sa lahat. Ayan, so dito tayo sa baba. Bayad muna tayo para di tayo mahuli ng pulis.
Ang entrance? Ma'am? Di na ang entrance?
Yan lang, ma'am.
Ah, dito pala.
Ada table. Alis kasing mag-inom kita ng Tanduay Select.
Oh, hindi. Ayaw ko. <laughs> Ah, sa Lanzones.
Ayan, ho, so ano lahat.
Sige, dili ni magbayad. Ah, si Goldstar T V.
Sorry, ma'am.
Uh, ma'am, uh, welcome pala tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po, ma'am. Ma'am, baka magtatanong po yung mga kaastig natin na nakapanood po dito, lalo na po yung mga nagagandahan po na gusto pumunta dito. Ma'am, magkano po yung bayarin dito, ma'am? Yung entrance fee po?
Ah, ten pesos lang, sir.
Ayun, mura lang. Oh, saka ano yun, ma'am? Sa adult yun, yung mga bata, ma'am.
Mas mura ito, Kastigo.
Yung mga bata, ma'am, ganun din.
Ah, libre ang mga bata.
Ayun ang kagandahan. So makastig, dalhin nyo na lahat ng uh, pamilya nyo, pati pusa, dalhin nyo na. <laughs> Kasi sobrang uh, mura lang po dito at saka free lang po yung mga bata. Ayan. So kung height bata kayo, pwede na rin. <laughs> So maraming maraming salamat sa lahat. So magbabayad muna kami kahit sampung piso lang, baka makukulong kami. So maraming salamat po.
Kastig, yung pumunta nga pala dito, magdadala po kayo ng kunting pasensya dahil medyo malayo yung biyahe natin mga kastig.
Oo, kasi galing tayo ng Jabonga. So galing tayo ng Siargao at saka Claver hanggang dito po. So Uh, papunta rin naman tayo sa Davao Oriental.
Davao Oriental.
Okay, so ma'am, nga pala nakalimutan ko, yung may mga may mga cottages po ba diyan, ma'am?
So baka gusto ni Madam mag-shoutout. Yung pangalan mo, Madam.
Dito sa Ubo, sir, na yung mga cottages.
Magkano po yung mga cottage natin, ma'am?
Ma'am, harap ka dito, ma'am.
Magkano yung mga cottage natin?
Ah, na ay one hundred, na ay two hundred.
Ayun, so
Itong pang family, tag three hundred.
ayun, so three hundred. So pampamilya na po yun, ma'am. So siguro estimate ko lang mga sampu magkasya.
Ah,
Sobra pa.
ah, sobra pa.
Ayun, yun ang maganda. So murang-mura lang po pala.
Bakit nga pala, Madam, tinatawag itong Mahaba River?
Kuha man diri noy no kanang
Basta yun lang yung pangalan nila. <laughs> Natatandaan po natin, yun lang. So, di bali na, okay na, ang, impor ang importante.
Kasi tinatawag itong Mahaba River.
mahaba mo
Ma'am, anong barangay po ito, ma'am?
ma mahaba no, mahaba.
Ah, mahaba. Kaya pala tinatawag na Mahaba River.
Ah, kaya nga pa. That's right, correct, Kastig.
Ayun.
Mahaba.
Yun. So, ma'am, andito na pala yung bayad
Barangay mahaba.
<laughs> Baka gusto mas Madam may
namin. So, maraming salamat. Baka may gusto kang batiin, ma'am.
Dali, shout out na yun, Shout out, madam.
O, baka gusto kang mag-shoutout.
Baka may sabihin ka na hindi pa namin naitanong.
Ay, na. Ma'am, sigurado ako magkailangan nila magbaon. Tama ba?
Ah, sir, imong
So, yung mga tagapanood po natin, na gusto pumunta
Dili, sa YouTube po tayo, sir.
Ah, sa YouTube ch- YouTube
dito?
YouTube channel.
channel.
Ma'am,
Sir, papang motor po, sir.
Mm, ano yo?
ah, gusto pa. Kailangan nila magbaon dito, ma'am.
Ang uban magkuan ra, magpalit lang og mga
Ah, may mga bibili po ba sila dito?
sir?
Na mga pagkain?
Oo, na usahay magpalit.
Ito, bibinta ba ito?
Hindi, ano man yan.
Ah, akala ko pabinta na yan.
<laughs> Pa, prutas. Oh, hindi, ibig ko sabihin yung mga pag...
Akala ko kastig bang himagas ito, kastig.
Maraming salamat, ma'am. Ma'am, mag... mag...
Ako balik yung rambutan, basin gusto mo, ma'am.
Oh, okay. Ang sarap pala, ma.
Ayaw kumuha ng rambutan.
Ayan, oh, sarap pa naman.
Bawal sa...
Ayun, ganda. Sarap, sarap, sarap.
Acid acid.
So, maraming salamat nga pala.
Sa picture kami.
Okay. Ayun, okay na.
Okay.
Tsaka dito sa may tindahan.
Channel po.
Ma'am, harap sa camera.
Thank you, ma'am. Thank you.
Ayan, yun.
YouTube channel.
Basta subscribe and hit notification bell
Tsaka dito. Ganda. So, baba tayo makastig. Tingnan natin sa baba.
update ninyo ang among mga video.
Ayan oh. Ang ganda ng kanilang mga ano, mga cottages po nila.
YouTube channel po natin ngayon daw.
Ah, simple lang po siya pero talagang maganda. Mga kastig, gusto nyo ng lugar na tahimik at saka ah, kakaiba, so punta na kayo dito. Ah, yun nga, lagi kong sinasabi, pag nagsawa na kayo sa lagi nyong pinupuntahan, punta na kayo dito. At saka may ano pa dito, rambutan.
Marami silang rambutan kasi, no?
Magkano ba isang kilo nito, ma'am? fifty lang, sir. fifty. So, ah, ano ako ng mga ilan?
Bili ka na lang para pagkain sa mga anak natin.
Dalawa, tatlo, apat.
Malay ko sa inyo, kasi inyo, sa kayo, kayo lang ang kumakain dyan.
Eh, dalawa, dalawa sa akin.
Lahat, lahat yan.
<laughs> Dalawa yung kakayan.
Malay ko, ikaw naman kumakain dyan.
Wala tayong pera, dalawa lang tayo. Okay, so babalikan ko lang yan mamaya, sir. Pakitimbang na lang. Hi, sir. Welcome sa Marie Goldstar T V. Ayan, so shout out sa kanilang lahat. Ayun, so dito sila. So tayo na naman kasi uwi na sila. Hi, ma'am. Ang ganda pala dito, mga ilang ah ilang minuto lang andito na kayo sa kanilang tinatawag na Mahaba River.
Mahaba. Mahaba yung pasensya niyo, bibitbitin niyo dito.
Oo. Yun. Ang ganda pala dito, Kastig, ano? Dito, Kastig. Taas day. Dami palang tao dito. Yun, no? Dami, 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 dami. Yun. Ayun. Hi po, sir. Welcome sa Marie Goldstar T V. Picture, sir, picture. Yan, so yun. Pangalan natin, sir?
Pan dyan dyan.
Taga saan tayo?
Taga Magallanes, Agusan del Norte.
Ayun. So baka may gusto kang i-shout out, sir.
Shout out ko sa mama nga niabot ko dire.
Ayun. Dito ka, Kastig, sa gitna. Picture muna, picture.
So yung second natin para makita ka sa buong mundo.
Ayun. Sino pa mag-shout out dito? Dito ka sa gitna, Kastig. Ah, dito, dito, sandali, sandali lang, sandali.
Ano yan? Maglalaro tayo?
Diyan ka lang. Ayan. Saka dito. Dito ka sa gitna. Yun, okay na. Maraming salamat.
Na lang sila. Pwede closer mo kamay para kuha ka na.
Yun. Ganda nila. Puging-pugi. Huwag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Ayan.
Okay, are oh.
Yun. Ganda dito mga kastig, oh. Tingnan nyo sa banda sa pa. Yun. Okay. Yun, ganda.
Shout out lang mo.
Yun, so ganda.
Unaw sa nato pag-upload ang Lambingan Falls sa Desert ang Mahaba River.
Ayun.
Alin?
Hindi, sobrang sarap kasi. Ayan, ay hindi ko matiis. Ayun, so salamat.
Hi lang. Ito yung bata. Yung ganda. Hi ma'am. Welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Yun. Huwag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar. Yun. Ganda pala doon sa may bandang itaas. Ayan oh. May ano pala doon, may kubo-kubo. Ganda. Yan. So, hanggang dito po tayo sa bandang itaas. Punta natin dito at saka doon sa baba. Ano ba yan kasi? Anong mayroon dyan? Ha?
Na nagpababa.
Teka, sandali. Anong mayroon dyan? Siyempre, ilog pa rin. Ayan. So, tingnan natin.
Yung Mahaba River kahit aso. Oh.
Ganda. So, dito tayo sa bandang itaas, Kastig. Sobrang ganda pala dito. Wala ko masabi. Napakaganda. Saka malinis pa yung ilog. Ganon din dito, yung sa Lambingan, ah, maganda rin. Dito maganda rin. So, pag malapit lang kayo dito sa Cabadbaran City, so pwede kayo dito. Kung nagsawa na kayo dyan sa mga swimming pool na lagi niyong pinupuntahan o di kayo sa dagat, so dito, punta kayo dito kasi sobrang ganda. Ayan, may mga kaibigan tayo dyan, oh. Ayun. Ganda.
Doon ka, tapos kunin mo yung lahat.
Ano ba?
Huwag mo sa amin pa. Ilayo, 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 ilayo. Tama. Para makuha na ba?
Okay, so harap sa camera. Yon, smile. Yun, ganda nila. Maraming salamat sa inyo ha. Ah, si sir, ah, si madam, ikaw lang ka.
Anong YouTube yan?
Yup, uh, YouTube channel natin, Marie Goldstar T V.
Ito kadali, kadali, sir, shout out sir, sir.
Ayan. Ikaw ma'am, sinong gusto mong batiin?
Shout out sir.
Si Uncle, ayan. So okay na, okay na sila. Oh sir. Oh, dito pa, may kaibigan pa. Sir, ano pangalan natin, sir? Pangalan?
Shout out John De Lawagon from Katugasan.
Yun. Ayun, picture sir, picture. Yan, huwag lang kalimutan ha, panoorin ang uh, YouTube channel natin, Marie Goldstar T V. Thank you very much, sir.
Sticker sir.
Oh, Day, bigyan mo ng sticker si sir. Yun. Tapad mo duha, tapad. One, two, three. Ayun. Salamat, salamat.
Okay sir, thank you sir.
Sunod na yun. Sarap sa camera. Sarap pa naman ang ano nila, oh, Pizza Hut. Yun. Ganda.
Ayan mga kaastig, oh. Maraming mga ano dito, mga cottages. Tsaka kung simple lang naman dito pero talagang maganda kasi hindi man nila sinira yung ano ba, yung uh, natural lang po na kagandahan po dito. Kasi sa iba, uh, marami ng mga building na tinatayo, pero dito talagang ano lang siya, pure na ilog lang talaga. So magaganda po. Ayan oh. Tingnan nyo dyan, pwede kayo dyan, mga bata nyo, pamilya nyo, mga kaibigan nyo, kagaya nila. Ayan, so maganda dito. Ayun oh. May uh, magtropa doon oh. Ayun. Ayun sila oh. Ayun. Picture. Yun, ganda. So hanggang dito po, ga. Gaano kaya kalalim? Gaano kalalim pinangga? Tayo, tayo. Ayun, so mga tatlong uh, dangkal po ang lalim hanggang apat. Yun, okay na, okay na. Yun, ganda dito. Ano? Pwede kayo dyan sa ilalim ng kahoy. Ayan, so malamig dyan. Ayan. Ayan. So gusto lang natin ipakita kung gaano kaganda po yung Mindanao. Kasi baka lagi na lang kayo dyan sa pinupuntahan nyo. Ah, punta na kayo dito. Shout out nga pala sa lahat ng lugar na napupuntahan po natin. Uh, from Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, Misamis Oriental, at saka doon sa uh, Claveria area. So sa lahat po na napupuntahan natin, Gingoog City, Butuan City, Carmen, at saka sa Laswitan, sa Tinuy-an Falls, sa Enchanted River, sa Magkawas Falls, sa lahat po, sa Dinagat, sa Siargao. So lahat ng lugar na napupuntahan po natin, kumusta kayo dyan? Butuan City, at saka hanggang dito po sa, ayun.
Zoom. Zoom.
Oh. <laughs> Ayos.
Picture, picture.
Ayos, ayos na, ayos na, ayos na.
Dalay sticker ah.
Ayun. Okay na, okay na.
Dara.
Yan, so ah nga pala, galing tayo ng Siargao at saka ng Claver. So yung kaibigan natin sa nung nagpunta tayo ng Claver sa may uh, Cabadbaran. So ma'am, sir, kumusta po kayo? Yung mga chikiting nyo dyan, kumusta? Andito na po kami sa Mahaba River. Kasi yon ang sabi nyo, punta kami dito. Okay, one, two, three. Yun, puging-pugi sila. Ayan, sino mag-shoutout dito?
Okay, do. So, pangalan, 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 pangalan muna, pangalan.
Shout out kay Arte. Trabaho Panday Mason.
Ano pangalan natin? Pangalan, sir.
Oh my gwapo.
Sino pangal pangalan mo, pangalan?
Joseph Saldo.
<laughs> Okay, taga saan tayo?
Taga Butuan.
Ayun. Baka may gusto kang i-shoutout. Yun. <laughs> Yun. So, yun na. So, maraming salamat nga pala. So, uulitin ko sa lahat ng lugar na napupuntahan po natin. Kumusta kayo dyan? At huwag lang kalimutan na manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar T V. Ayun, so may ano pa tayo dito mga kaibigan. So, picture muna. Sandali. Oy! Picture! Yun. So, sandali. Puntahan natin kasi may kaibigan tayo dito. Yan. So, lapit, lapit! Picture! <laughs> So, wag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayun, taga Mindanao lang po tayo, sir. Yun, taga saan po tayo?
Cabadbaran City.
Yun, hi sa taga Cabadbaran ha. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V.
Like and follow for
Yes, thank you very much. Antayin nyo lang sa susunod na mga araw. Eh, palabas natin to sa YouTube channel natin. Maraming salamat.
So, ayan na mga kastig, yan. Nakita niyo na ang Mahaba River. So, kaya pala ito tinatawag na mahaba kasi mahaba ang pasensya. <laughs> Kasi malayo pa tayo sa biyahe mga kastig. Nagpunta lang tayo dito sa Mahaba River. So, lahat ng aking mga subscriber, uh, followers, sa lahat na nag-like, nag-share, at nag-follow. Mga kastig, uh, maraming salamat sa inyo. At saka yung bago sa ating channel, sana'y i-subscribe nyo kayo mga kastig at saka hit notification bell at saka yung matagal na sa ating channel, sa ating channel, ah, uh, pagpatuloy nyo mga kastig, huwag kayong bibitiw mga kastig. Ready na kami, bumite! <laughs> Kasama ko kayo sa aming tagumpay. So mga kastig, ah, uh, lahat nga pala ng aking mga subscriber na die hard, ah, kay Eric uh, Duranay ko, maraming salamat ha, saka kay Altan Toket, saka hindi ko man kayo may isa-isa, lahat, maraming salamat sa inyo. At saka mga kastig, makituyo lang po kami sa inyo. Sana kung may mga ads man dyan na ano, makita nyo, sana huwag nyo i-skip. Ah, <laughs> kasi nangailangan tayo mga kastig. Kasi sa lahat ng biyahe natin, wala tayong paggasolina. So, at saka may super thanks dyan mga kastig. Baka may maawa dyan, <laughs> may mga super thanks dyan. At saka, yung na-subscribe na, at saka hindi na, ano, nakakita ng ating channel, uh, punta lang kayo sa ating munting channel, ang Marie Goldstar T V YouTube channel. Uh, punta lang kayo at uh, subscribe, subscribe nyo ulit at hit notification bell. Then i-all na lang, i-all nyo na lang para makita nyo lahat ng video na ma-upload natin sa pang-araw-araw. So mga kastig, yun na. Hindi, uh, hindi ko na lang kayo may isa-isa. Mar basta maraming salamat mga kastig sa palagi patuloy na pagsubaybay sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa lahat na napuntahan ng Marie Goldstar T V YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Hanggang ngayon, nandito pa rin kayo sa amin. At saka, kung ano mang estado ng ating buhay mga kastig, ah, mayaman man tayo at mahirap, may pira man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan mga kastig ha, na si God ang Diyos ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.